Mga legislative district sa pungsod ginaalegar nga gintanyagan sang twenty million pesos nga pondo para magtipon sang pirma sa People's Initiative. Iloilo First District Representative Janette Garin ginkumpirmar nga may nabaton nga pondo ang iya distrito apang hindi kuno para sa People's Initiative. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas live. Kim?
Zen, ginapasuni sa Government Assistance Program sa ginapaagi ang twenty milyones sa pesos nga tanyag sa tagsa ka distrito o kon legislatibo nga distrito sa pungsod para sa signature campaign.
twenty milyones pesos ang ginapahayag ni Senator Imee Marcos nga ginatanyag sa tagsa ka legislative district sa pungsod sa tuyo nga magkuha sang pirma para sa People's Initiative. Suno kay Marcos, ang kwarta ang ginapaagi sa nagkalain-lain nga programa sa gobyerno, kaangay sa medical assistance sa mga indigent ka pasyente kag living assistance sa disadvantaged o displaced workers. Ang primer distrito sa probinsya sang Iloilo ang una nagpasa sang signature sheets sa COMELEC Iloilo kung sa diin kapin singkwenta y kwatro mil ka pirma ang natipon. Suno kay Iloilo First District Representative Janette Garin, may ginahatag gid man nga twenty million pesos sa tagsa ka legislative district, apang ini ang para sa serbisyo sa mga pumuluyo.
May ginatugro gid man for each congressional district nga allocation na kung maospital ang sangkatawo, may pwede ka maparapitan, or kung may nagapadialysis, burial assistance, may ara man na ginatugro nga tupad, but it's not related to the People's Initiative.
May ginpatigayon ang iya distrito nga Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Guimbal, Disyembre sa nagligad nga tuig, kung sa diin nakabaton sang ayuda kag serbisyo ang mga pumuluyo sang distrito. Pasalig ni Garin, wala gingamit ang pirma sa mga benepisyaryo kag iban pa nga programa sa gobyerno para sa People's Initiative.
Mapirma gid man ang tawo, no? Because uh, ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, though may ara siya gamay nga private funds, kalabanan government funds to. The signatures during the Bagong Pilipinas Serbisyo Fair were never used for uh, People's Initiative.
Nagpabutyag si Garin nga pabor ini sa pag-amyendar sa konstitusyon, partikular sa economic provision nga magahatag dalan sa foreign investment sa pungsod. Samtang wala na sa nabaton nga signature sheets ang Commission on Election Western Visayas para sa People's Initiative matapos nga nagwa ang mando sang COMELEC en Banc nga untaton anay ang proceedings tuhoy sa signature campaign. Nahatagan naman sang instruksyon ang mga local COMELEC nga kung may ara man magpasa, hindi na ini pagbatonon. Antes ang suspension, masobra sa six hundred mil ka mga pirma ang ila nabaton. Sa one hundred thirty-three ka mga munisipalidad kag syudad sa rehiyon, ninety-nine ang nagpasa kag gin-isyuan sang certificate.
I-subject nila anay for uh, review, no, lantawon nila kay ang ini nga resolution amo ni siya nga aton ginasunod. Dira nakasaad ang mga proseso kung paano batunon ang mga signature sheets.
Zen, ang suspension suno sa uh, o suno sa En Banc ang kinahanglan sa pag-review sang implementing rules and regulations sang resolusyon tuhoy sa People's Initiative. Wala pa man sila o nakahatag ang En Banc sang petsa tubtob san-o ang suspension. Zen?
Mm-hmm. Madamo nga salamat, Kim Salinas.